Hello eighteens! Welcome back to my channel. Medyo bad news tayo ngayon, bad update about S B nineteen. Humaharap ngayon ng pambabash, pambabatikos at pangungutya at pamimintas ang S B nineteen mula sa mga haters nila at bashers. Mayroong post dito at mga larawan na ang S B nineteen ay parang basura, parang stagnant water, parang kanal, at ito rin ang mukha ni Stell pinakita at uh, plastic di umano. Ang S B nineteen, plastic sa kanilang mga fans at puro pera lang ang hanap kung bakit sila sold out sa kanilang mga concert. O di ba, talagang talamak na at uh, tagos sa laman na ang pamabatikos at pamabash ng ating S B nineteen, which is wala namang basihan. Walang basihan ang kanilang mga post na kung saan may mga picture kasama ang mga basura, may mga picture na noong si Stell ay hindi pa gwapo, isang pangit, at mayroon ding mga stagnant water, mga kanal at mga plastic. Ibig sabihin nun, parang kinumpara nila ang S B nineteen sa isang basura at uh, plastic. Bakit naman ganun po ang nangyayari sa ating uh, kapaligiran? Ang bait-bait po, respectful at approachable at mabait ang ating S B nineteen boys sa mga fans, at syempre mayroon din silang mga kawanggawa niyan, pasikreto lamang dahil hindi naman lahat sinasabi in public ang ginagawa ng ating S B nineteen boys. Kaya stop bashing sa pagkumpara, sa pagkumpara nila sa kanila sa mga basura at plastic dahil hindi po totoo yan. Walang katotohanan ang mga bashing.